Ayan, si Jao Mata.
Ah, kasaw.
Eh, kasama niya. Ito. Ano to? Ah, uh, bilas.
Bilas.
Ito yung mga kombilas ko, no?
Oh.
<laughs> Ayan mga boss.
<laughs>
Dito kami, si Jao Mata. Ayan, may event din sila, oh. May event mamaya. Ayan, yung swimming pool nila dito. Ayan, baha na naman po. Dito sa pinupuntahan natin, ano, sa furniture, kay Boss Ray, dito sa Palimpe. Good morning po. Nasa River Edge Resort po tayo ngayon. Ayan, dito si Jao Mata.
Mata, yaw mama
Good morning, Jao Mata.
Pwede mga boss.
Ayan mga boss. River Edge Resort. Nagre-repair tayo ng ano, ng pathway dito. Mali yung pagka ano, mali po yung pagka uh, slope niya. Maba, mababa doon. Tapos yung tubig halos pumupunta rito. Kaya ginawa natin, tatambakan natin yan. Tsaka yung ano, babalik natin yung graba. Ayan, si Jao Mata.
Ah, kasaw.
Eh, kasama niya. Ito. Ano to? Ah, uh, bilas.
Bilas.
Ito yung mga kombilas ko, no?
Oh.
<laughs> Ayan mga boss.
<laughs>
Dito kami, si Jao Mata. Tapos mamaya, punta tayo ng ano, ah, uh, sa ano tayo? Sa Bitas Macabebe, kina Ma'am Joy tsaka kay Sir Nick. Tapos bili tayo ng ano, plyboard. Para dun sa pinto, tatanggalin natin yung pinaka main door nila doon. Tatanggalin natin, dadalhin natin kay Boss Bonifacio para repair po natin. Wala pa yung tambak natin? Yaw?
Ah.
Wala pa yung, yung ibang tambak natin, kaya hinihintay nila dito.
Yung graba, ayan. Sinako muna natin, tapos babalik din natin uli yan. Ayan, may event din sila oh. May event mamaya. Ayan, yung swimming pool nila dito. Si Jerome ang caretaker. Jerome. May, may event mamaya?
Oo, meron.
Hmm. Ay, ay. Oh, mabulak, sorry. May putik oh. Yung ano natin. Ah, dito pala mga boss tayo yung maintenance dito sa River Edge Resort. Tapos to, bumaba to, tinanggal natin yan. Okay na po yan. Uh, in-adjust natin yung mga ilaw, bumaba. Binalik natin sa dati, sa dating ano, pesto. Ayan yung mga gamit natin, pwede natin iuwi ito mamaya, yung mga scaffolding. Hmm. Okay, iwan muna natin mga tropa natin dito. Uh, Bitas Project po muna tayo. Bitas Macabebe Project. Dito na tayo mga boss. Ayan. Dala natin yung ano, yung plyboard para sa T V console na gagawin natin. Tapos bumili rin tayo ng stair nosing, tile trim. Ito, para dun sa main door na tinanggal nila. Ayan. Ah, pakukuha na natin sa mga tropa natin yon.
Kaya nga wala ko na din eh. Dahil sinandalin eh.
Ayan.
Batak niya mo yung
Oh, master! Mukhang masarap ang kwentuhan natin ah.
Ah, boss.
Ito, dala ko na yung ano, tile trim dyan, oh. Stair nosing.
Batak niya mo, pinatana.
Ayan, nakatalis na lahat to. Yun na lang mga suro, ano. Good morning, master.
Morning po, good morning.
Ayan, Bitas Project update. Ayan po, yung mga nagawa natin dito. Yung ano, plyboard nasa motor, kunin nyo muna para sa T V console. Ay, yung mga main door nila ito.
Flyboard, flyboard, flyboard.
Natanggal na nila master to. Tapos dadalhin ko to master ha. Dadalhin ko sa kanya rin mamaya.
Yes.
Ayan oh. Ah, gumaganda na. Ayan na, hindi eskwalado yung bahay na. Pero dito mga boss, eskwalado, ito yung kinuha namin, yung wall na to eh. Ito. Ayan, pagdating doon, tsaka dito, ayan. Hindi eskwalado yung bahay. Ito, tinanggal natin yung washing machine.
Ayan. Ito yung sliding. Sliding door dito. Naka ano na po ito. Nakalagay na po. Gawa ni Boss Julius. Ayan. Tsaka ni Jay Mapagmahal. Ayan po. Shout out kay Jay Mapagmahal. Tsaka kay Boss Julius na master. Ayan yung design natin dito. Ayun. Pinalagyan po ng ano, sliding aluminum sliding door. Tapos clear yung kanyang glass. <coughs> Yan, para, para pag nagluluto daw si ma'am dito, tapos maglalagay din tayo ng split type na aircon dyan. Naka-aircon siya habang nagluluto si ma'am. Ayan ah. Pagka gustong i-ano yan, i-open dito yung kanyang ano, dito lahat. Inaano yung mga pinto. Ayan. Ah, merienda muna tayo.
Merienda.
Sir. Ayan oh.
Time, break time.
Sara natin dito. Pero meron siyang lock. Kung gustong i-lock nila, pwede siyang i-lock dito. May susi. Ayan o. Okay, ganda. Tapos yung tiles natin. Halos nabubuo na po. Konti na lang po doon. Saka yung sa mga kwarto. Ayan si Master, nagugutom na. Ano yung merienda natin?
Mayonnaise tsaka pandesal.
Sa mayonnaise.
Ayan. Tsaka meron pang saging na saba.
Saging.
Oh, merienda po tayo mga boss. Tsaka meron pang ano, big.
Big two fifty Sesto.
Ayan, paborito ni J R. Ah, Kasap.
Yaw, cash out, yaw.
<laughs> Kasap daw kay Jomata.
Marina ka, master.
Ayan, tapos na magmerienda yung mga tropa natin. Baka sa sa Lunes, magdadagdag tayo ng isa pang tao rito para magsilsil sa ano, sa uh, mga switch dito.
Ay, busog na naman.
Magdadagdag ako ng switch para sa three-way. Mapatay mo doon, mas hindi mo rito yung switch, yung isang ilaw natin. Dito naman, yung outlet, mag tatanggalin natin yung linya dati, tapos ta yung taas, taas natin lalagay yung ano linya kasi nasa ilalim lahat yung linya ng mga outlet. Kaya sa taas ko na da dadaan yung pinaka wiring niya. Saka doon. Kailangan matapos sila sila ngayon dito para sa Lunes. Ah, uh, pwede nang mag ano, magsilsil yung isang tao natin.
Okay, ayan mga boss. Tapos punta muna tayo sa ano, sa Palimpe. Yung mga pinto pagkagawa natin. Dadalhin natin kay Boss Ray Bonifacio doon sa Palimpe. Pari-repair po natin yung mga main door nila. Yan, nakasakay na sa ating service. Eh, yung mga pinto. Oh. Okay, Palimpe po tayo ngayon. Ayan, baha na naman po. Dito sa pinupuntahan natin ano, sa furniture kay Boss Ray dito sa Palimpe. Yan, pag high tide po. Ayan ang kalsada rito. Ayan, lalim oh. Ayan yung shop niya. Malalim ang tubig. Makalbog. Antay, boss. Ayan. Ayun si boss. At makalbog ka. Ay, aba muna po tayo. Ayan, yung bahay ni Boss Ray Bonifacio ito. Ito yung kanyang ano, shop. Tsaka yung sa kabila. Ito yung bahay niya. Lubog yung kalsada. Para sa atin doon.
Kasi may anak na po na asawa sa asawa ko eh.
Boss.
Oy!
Tayo.
Like kita manager.
Masya yung gilid ng bale.
Ano, aalis daw po siya, aalis daw po yan. Yan sabi ng asawa ko. Eh,
Bali, boss, ito yung ano natin. one ninety-three point five. Ayan, oh. Pinicture ko.
one ninety-three point five.
point five, ano. Ayan, yun ang puputulin natin yung, yung sa taas.
Ah. Yaktor muna natin dito bago nila dalhin doon. Saguli.
Yung kanya, yung yung lapad, yun din.
Ganun din, oh. Yung lang taas lang puputulin natin. Saguli, uh, susukatin muna natin. Yaktor natin sa metro. Ayan, mga kasama ni trabador ni Boss Ray. Yan, shout out.
five.
Hmm.
Tapos, ninety-three, ninety-three point five ano?
Oh, ninety-three point five. Yan. Hmm. Ay, yung amba. Saka yung mga pinto. Glass door. Ito yung panel. Yan. Tibay yan. Bale, dito rin tayo bibili ng ano, ng mga pinto doon sa Cambasi Project. Mga panel door. Panel door po yung bibili natin doon. Yung ano, uh, ganyan. Ah, solid, solid siya. Dito na dito, ano lang po to. Plywood lang po yan, yung mga flush door. Pero ang lalagay natin, mga panel door. Ayan. Yan yung X, ito. Ano lang, height, height lang po yung kulang dyan. Kung pwede sa ano, tataas yung ano, yung paha. Tapos ito yung ano, design na isa. Bali tatlo yung design nila.
Hindi ko pa na na ito lang design.
Oo. Ito, ito yung pinaka-final na height nila. Ayan.
Ito lang design na yan.
Tapos pwede pa lagyan ng ano dito.
Mm.
Ng foam.
Yan, pwede lagyan ng foam yan.
Ayan.
Pwede lagyan ng...
Ah, so ayan, ayan ang ano natin. Yung mga design dito pang island at saka pang
Ito, pangalan.
pang nook bar. Paha lang yung height, yung height lang yung ano, yung diferensya niyan. Yung mga design ganyan din.
Yan.
Okay.
Okay. Tas,
Total natin fifteen one.
fifteen one.
Ayan. fifteen one thousand.
So yan mga boss. Okay na. Ah, uh, nakapag ano na tayo, naka, nakabili na tayo tsaka napag repair na natin yung pinto dun sa Bitas Project kay Boss Ray. Ah, thank you Boss Ray.
Thank you, thank you.
Yan yung may-ari ng furniture dito sa Palempe. Kahit na baa, pero marami din siyang ano, maraming customer. Yan ah. Parang ano, parang ilog yung pesto mo. <laughs> Ano yung, ano yung sa kabila, ilog ano.
Ah, ito pa yan, hello. Malapit na ang tapos ng pwesto natin.
Okay. Okay, sige. Let's go. Casa Dalmacio po ang destination natin ngayon. Update tayo sa nagawa natin doon sa Sir Dalmacio. Casa Dalmacio, dito na tayo. Eh, mga tropa natin. Mag alas dose na, kaya kaya muna po tayo. Yaw! Ano ulam natin, Yaw?
Nilagang baboy.
<laughs> Pero, ito, ibang tropa natin, kumakain na. Oh. Anong ulam mo? Ay, sugpo, oh.
Ipon.
<laughs>
Mantapo.
Tapos, dito tayo. Dito, dito tayo kakain. Ayan, si Jao Mata na naman yung taga-sandok natin, ah. Yung kilikili mo, Jao, ah.
Mm.
Ah, yung kilikili, baka... <laughs>
Batang bata,
Yan.
Boss, naglupa yung pitos mo.
Ah. <laughs> Request na yan, yung ano, nilagang baboy. Samahan na sa isda. Ah.
Oh, mandala kayo nasi. Yung ulam nyo.
Tara mo.
Ayan ba yung mga tropa natin? Lahat mo ng project natin, dito kami kumakain. Nandito lahat sila.
Puta na yan mo.
<laughs>
Ando.
Balay ambo.
Mm.
Marami ko mga ganyan.
Kami kata kaya.
Kain, kain.
Manta mo po.
Diyan kaya. Kaya ka ba?
Nakapa ka mo pare.
Oh.
Eh. Kain po tayo.
Nasira na kami sila.
Ano niya daw? Ha?
Ipang nasi kayo niya.
Pare maganda ako.
Eh, wala mo.
Ah. Mabagay.
Pare ako na nasi.
Ah, si Master ang nahuli ah. Tsaka si Romantiko ah. Yung mga natin, senior citizen. <laughs> Ayan, busog. Ano pare?
Hmm.
Simot.
Basta, boss.
Simot na naman, ubos na ubos.
Mm-hmm. Ayan, pati yung kanin. Simot.
Kulang na lang pati saging kainin.
Ayan, pagkatapos kumain, lumalayas na oh. Hindi sa'yo pa yun eh. Kaya mata. Sige tayo na, Jaw. Ah.
Yeah. Oh.
Ah, ano masasabi mo sa ulam natin, Jaw? Breakfast mo.
Sarap.
Pasalamat.
Naubos.
Ah, konti na lang. Buhos flooring dito sa cottage. Ayan. Tapos meron tayong pasit ah. Saan galing to?
Sa birthday.
Sino mag-birthday? Sino?
Anak na tinig.
Ah, birthday. Happy birthday. Ano pangalan?
Pangalan bata yun.
<laughs> Ayan, si Roel. Dito muna siya. Di muna po tayo makapagtrabaho doon kasi meron na namang guest si Sir Dalmasio. Kaya dito muna tayo sa gilid-gilid. Na. Ah. Shout out.
Shout out, shout out.
Ayan. Halo. Tapos ito, yung poste, pinalagay ko na rito yung poste. Tapos yung yung aero natin doon, pwede nang orderin kay Dong Mamangon doon sa hardware. Ayan, pinasukat ko po kanina, nasa twenty-six inches po. twenty-six inches. Ay no, feet pala, feet, twenty-six feet. Tapos bali lima, limang long span na point four po ang kapal niyan. Para pag pagka na napinturahan na yan, pwede natin ilatag yung mga yero. So yan mga boss, punta muna, muna tayo sa ano, sa hardware para bumili ng yero. Yan. Hardware muna to tayo.
Yero, itong yero ganyan nandun. Di mo yun, no? Ayan, okay na. Yung yero natin sa Monday na dideliver. Ni boss.
Na, oh, mga nani kailangan mo lang paluwal yan, oh.
Ayan, yung vacuum. Tapos yung mga tropa natin, ayan. Ayan. Si Master ang taga-sweldo natin, ah. Master! Ayan. Sahod, Sabado ngayon, payday.
Mga boss.
Ayan. Okay yan. Ayan mga boss, nandiyan lang po yung vlog natin. Ayan, yung mga bata naliligo sa Casa Dalmacio.